Isang gabi ng malakas na ulan, huminto ang mamahaling sasakyan sa harap ng lumang bahay na matagal nang hindi niya binabalikan. Bumaba ang bilyonaryong matagal nang nawala, hawak ang supot ng tinapay, handa nang humingi ng tawad sa yaya na naging ina niya. Pero nang sumilip siya sa maliit na bintana, natigilan siya — nakita niya si Aling Rosa na payat na payat, pinapakain ang dalawang magkambal na bata na tinatawag siyang Lola, habang siya, sa loob ng 16 na taon, ay hindi nila alam na buhay pa. Sa dilim ng gabi, habang ang ulan ay bumubuhos sa mga bubong ng mga lumang bahay sa isang liblib na barangay sa Quezon, isang mamahaling itim na SUV ang huminto sa harap ng isang simpleng gate na yari sa yero at kahoy. Walang ingay, maliban sa tunog ng mga patak ng ulan na parang humihikbi. Bumaba ang isang lalaking matangkad, naka-Amerikana na kulay abo. Ang buhok ay bahagyang basa na. Hawak niya ang isang maliit na supot na papel na may lamang tinapay mula sa isang mamahaling bakery sa Makati. Tiningala niya ang maliit na bahay na iyon. Ang bahay na iniwan niya, 16 na taon na ang nakararaan. Si Don Rafael Montemayor. Sa labas ng bansa, kilala siya bilang isang bilyonaryo na nagmamay-ari ng mga hotel at resort sa buong Asya. Sa Forbes list, lagi siyang kasama. Pero dito, sa harap ng lumang bahay na iyon, siya pa rin si Paeng, ang batang ulila na lumaki sa pangangalaga ng isang yaya na hindi niya tunay na ina. Hindi siya nag-abiso na uwi siya. Ayaw niyang magulo. Ayaw niyang malaman ng mga tao. Gusto niya lang makita uli si Aling Rosa. Ang yaya na naging ina niya nang iwan siya ng tunay niyang magulang noong 4 na taon pa lang siya. Siya ang nagpalaki sa kanya, nag-aral, nagtiis ng gutom para lang may makain siya. Siya ang nagsabi sa kanya noon, "Anak, kahit anong mangyari, huwag mong kalimutan kung saan ka galing." Pero 16 na taon siyang hindi nakauwi. 16 na taon siyang hindi nakapagpadala ng sulat. Ni isang text man lang. Dahil ba sa takot? Dahil ba sa kahihiyan? O dahil ba sa sobrang yaman na nakalimutan na niya kung paano maging simple? Hinawakan niya ang malamig na gate. Kalawangin na. May maliit na plaka pa rin doon na nakasulat, "Bahay ni Aling Rosa." Napangiti siya ng mahina. Buhay pa pala yon. Dahan-dahan niyang binuksan ang gate. Umiiyak ang mga bisagra. Walang ilaw sa labas, pero may mahinang liwanag na nagmumula sa loob. Parang lampara na mula pa sa dekada 80. Narinig niya ang mahinang tunog ng telebisyon. May nagte-telenovela. Pamilyar na pamilyar ang boses ng mga artista. Parang hindi nagbago ang oras dito. Huminto siya sa harap ng pintuan. May maliit na butas sa screen door. Sumilip siya. At doon siya natigilan. Nakita niya si Aling Rosa. Payat na payat na. Ang buhok ay puti na laha. Nakasandal sa isang lumang upuan na yari sa kawayan. Sa harap niya, may dalawang maliit na bata, magkapatid, magkambal. Babae at lalaki. Siguro mga 4 o 5 taong gulang. Parehong kulot ang buhok, parehong kayumanggi ang balat, Parehong maliit ang katawan. Nakasuot ng simpleng damit na mukhang galing pa sa ukay-ukay. Hawak ni Aling Rosa ang isang maliit na mangkok na may kanin at ulam na siguro adobo. Kakaunti lang. Pinapakain niya ang dalawa. Kahit halatang gutom na gutom na rin siya. "Busog na kayo ha. May konti pang kanin bukas," mahinang sabi ni Aling Rosa. Ang boses niya matanda na. Mahina na. Pero puno pa rin ng lambing. "Opo po, Lola," sabay na sagot ng dalawang bata. Tinawag nila siyang Lola. Lola! Biglang nanikip ang dibdib ni Rafael. Parang may humigit sa lalamunan niya. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makahinga ng maayos. "Sige na, matulog na kayo. Bukas, pupunta tayo sa simbahan. Mananalangin tayo kay Papa Jesus na may magbigay uli ng bigas." Ngiti ni Aling Rosa habang hinahaplos ang ulo ng dalawa. "Lola, bakit po wala tayong tatay?" Tanong ng babae. Maliit ang boses, pero malinaw. "May tatay kayo, anak. Nandyan lang yan. Darating din yan balang araw. Tulad ng sinasabi ko palagi, darating ang araw na may darating na tao na magmamahal sa inyo ng sobra." "Lola, bakit po umiyak ka?" Tanong naman ng lalaki. "Hindi ako umiyak, anak. May langaw lang sa mata ko." Pero alam ni Rafael. Umiyak si Aling Rosa. Tahimik lang. Parang lagi niyang ginagawa noon kapag may problema. Hindi na niya kinaya. Kumatok siya. Mahina lang. Tatlong beses. "Sino po yan?" Tanong ni Aling Rosa mula sa loob. May takot sa boses niya. "Aling Rosa, ako po si Paeng." Tahimik. Parang tumigil ang oras. Narinig niya ang mahinang paghagulgol mula sa loob. Tapos may mabilis na yapak. Binuksan ang pinto. Nakita niya si Aling Rosa. Payat na payat. Ang mga mata ay malalim na ang kulubot. Pero nang makita siya, parang bumalik ang liwanag sa mga mata niya. "Paeng, anak, ikaw ba yan?" "Hindi ako umiyak, Aling Rosa. Promise." Pero alam niya, umulo na ang luha niya. "Yaya," bulong niya. Tinawag niya uli siyang Yaya. Matagal na niyang hindi ginagawa. Bigla siyang niyakap ni Aling Rosa. Mahigpit. Parang ayaw ng pakawalan. "Anak, anak ko, bumalik ka. Bumalik ka talaga." Hindi siya makapagsalita. Niyakap niya lang pabalik. Ang payat na katawan ni Aling Rosa, parang buto na lang. Pero mainit pa rin. Pamilyar pa rin ang amoy. Amoy sabon na Perla at pabango na Bench na mura. "Pasok ka, anak. Pasok ka," hinila siya papasok ni Aling Rosa. Pero bago pa siya makapasok ng tuluyan, may dalawang maliit na kamay ang humila sa laylayan ng kanyang Amerikana. "Ito, sino ka po?" Tanong ng maliit na babae. Nakatingala sa kanya. Malaki ang mga mata. Kayumanggi, kulot ang buhok. "Ito, gwapo mo po," sabi naman ng lalaki. Ngumiti. May nawawalang ngipin sa harap. Biglang nanlabo ang paningin ni Rafael. "Anak, sila po si..." "Huwag mo munang sabihin, Yaya," putol niya. "Ako na." Lumuhod siya para pantay sila ng mga bata.
Ako po si Tito Paeng niyo. Tito Paeng, sabay na sabi ng dalawa. May dala po akong tinapay. Inabot niya ang supot. Gusto niyo po? Biglang nagliwanag ang mga mukha nila. Opo, opo. Kinuha nila ang tinapay. Hindi man lang nila hinintay na buksan. Kinagat na agad. Parang matagal nang hindi nakakakain ng ganun. Salamat po, ito, sabay nilang sabi habang ngumunguya. Tumayo si Rafael. Tiningnan si Aling Rosa. Yaya, sino sila? Tahimik si Aling Rosa. Tumingin sa mga bata. Tapos bumalik ang tingin kay Rafael. Anak, anak nila, anak mo sila. Parang binuhusan ng malamig na tubig si Rafael. Ha? 16 na taon ka nang nawala, Paeng. Noong umalis ka papuntang Amerika, may babae kang iniwan dito. Si Lee, ang girlfriend mo noon. Hindi mo alam, buntis siya. Kambal. Hindi niya sinabi sa'yo kasi ayaw ka niyang magulo. Ayaw ka niyang pigilan. Sabi niya, kung para sa kanya ang Amerika, para sa kanya yun. Hindi makapaniwala si Rafael. Pero paano? Namamatay si Leah pagkapanganak niya sa kanila. Walang-wala sila. Ako na ang nagpalaki. Ako na ang naging ina, lola, lahat. Walang-wala kami, Paeng. Pero buhay kami. Dahil sa pangako ko sa'yo noon, na alagaan ko ang pamilya mo kung maiwan ka man. Biglang bumagsak ang luha ni Rafael. Hindi na niya napigilan. Patawarin mo ako, Yaya, patawarin niyo ako. Lumuhod siya sa harap ni Aling Rosa. Sa harap ng dalawang bata na ngayon ay nakatingin sa kanya ng may pagtataka. Ito, bakit ka umiyak? Tanong ng babae. Dahan-dahang hinawakan ni Rafael ang maliit na mukha nila. Parehong-pareho sila ng mga mata niya. Ang ilong, ang ngiti. Anak, ako ang tatay niyo. Tahimik. Tapos biglang yumakap ang dalawa sa kanya. Tatay. Alaga po. May tatay na kami, Lola. May tatay na sila. Pero hindi lang yon ang katotohanan. Dahan-dahang tumayo si Rafael. Tiningnan si Aling Rosa. Yaya, may sasabihin ako sa'yo. Opo, anak. Buong buhay ko, ginugol ko sa paghabol ng pera. Ang tagumpay. Ang pangalan. Akala ko, yun ang magpapasaya sa akin. Akala ko, yun ang magpaparamdam sa akin na buo na ako. Ngumiti si Aling Rosa. Alam ko, anak. Pero mali pala ako. Tumingin siya sa dalawang bata na ngayon ay hawak-hawak ang kamay niya. Ang buo ko nandito pala. Sa tahimik na bahay na to. Sa'yo, Yaya. Sa kanila. Yaya, uwi na ako. For good. Hindi na ako aalis. Biglang nagliwanag ang mga mata ni Aling Rosa. Alaga, anak. At bukas pupunta tayo sa opisina ko sa Makati. Ipapakilala ko kayo sa lahat. Sabihin ko sa buong mundo, ito ang pamilya ko. Ito ang tunay kong yaman. Ngumiti si Aling Rosa. May luha sa mga mata. Salamat, anak. Salamat sa pag-uwi. Pero habang yakap-yakap nila ang isa't isa, may isang tanong pa rin sa isip ni Rafael na hindi niya mabitawan. Kung uwi na siya, paano niya ayusin ang lahat ng nasira niya sa nakaraan? Paano niya babawiin ang 16 na taon na nawala? At paano niya ipapaintindi sa mga anak niya na ang tatay nila noon ay duwag, makasarili, at bulag? Hindi pa tapos ang kwento. Bukas pa lang magsisimula ang totoong laban. Ang laban na hindi na para sa pera, kundi para sa pag-ibig, para sa pamilya, para sa pagbabago. At sa labas, habang sila ay magkakayakap sa loob ng maliit na bahay na iyon, ang ulan ay humina na. Parang sinasabi ng langit, may pag-asa pa, may bukas pa, may pagkakataon pang maging buo uli. Pero sa ngayon, sa unang pagkakataon matapos ang 16 na taon, si Rafael Montemayor, uwi na. Ngunit hindi niya alam, may isang liham pa sa lumang aparador ni Aling Rosa. Isang liham na isinulat ni Lea bago siya mamatay. At doon nakasulat ang isang pangako na magpapabago ng lahat. Ano kaya ang nakasulat doon? At handa ba si Rafael na harapin ito? Kinabukasan, maaga pa lang, 6:30 ng umaga, gising na ang buong maliit na bahay. Si Aling Rosa, kahit payat at mahina, masigla ang kilos. Parang nabuhayan ng dugo. Nagluto siya ng sinangag na may bawang, pritong itlog, at tuyo na matagal nang nakaimbak sa garapon. Ang amoy ay kumalat sa buong barangay. May mga kapitbahay nang sumisilip sa bintana. Nagtataka kung bakit biglang may handa. "Sandali lang, mga anak, maliligo muna tayo," sabi ni Rafael habang karga-karga niya ang magkambal. Si Rafael ang panganay na lalaki ng 5 minuto, at si Rafaela ang babae. Parehong masiyahin, parehong matangkad na sa edad nila, at parehong hindi mapaghiwalay. "Patay, malaki ba talaga ang bahay niyo sa Makati?" Tanong ni Afi habang hinuhugasan ni Rafael ang likod niya gamit ang tabo. "Hindi na bahay ko yon, ana. Bahay natin na yon mula ngayon. May swimming pool ba?" Tanong naman ni Rafaela, sabay tawa. "Mayroon. At may dalawang kwarto na para lang sa inyo. Pwede niyong lagyan ng kulay rosas at asul kung gusto niyo." "Talaga, Tay," sabay nilang sigaw. Ang salitang "tay" pa rin ang pinakamatamis na tunog na narinig ni Rafael sa buong buhay niya. Nang makalabas sila ng banyo, nakita nila si Aling Rosa na nakatayo sa harap ng lumang aparador na yari sa nara. Hawak niya ang isang sobre na kulay dilaw na, manipis, at mukhang matagal nang hindi hinahawakan. "Yaya, ano yan?" tanong ni Rafael. Hindi agad sumagot si Aling Rosa. Tumingin siya sa mga bata na abala sa pagkain ng kuyo. Tapos ibinigay kay Rafael ang sobre. "Ito ibinigay sa akin ni Lia noong nasa ospital na siya. Sabi niya, 'Yaya, kapag bumalik si Paeng, kapag handa na siya, ibigay niyo to. Pero kung hindi na siya babalik, itapon niyo na lang." Kinuha ni Rafael ang sobre. Matigas na ang papel, parang nababad sa luha at panahon. Nakasulat sa harap, sa sulat kamay na pamilyar na pamilyar: Para kay Paeng ko. Nanginginig ang kamay niya nang buksan ito. Sa loob, isang sheet lang ng papel. At tatlong linya lang ang nakasulat. Mahal na Paeng, kung binabasa mo to, ibig sabihin bumalik ka na. Salamat. Huwag mo nang hanapin ang mga taong iniwan kita. Mahalin mo na lang sila ng todo. Sila ang buhay mo ngayon. At kapag may takot ka pa sa puso mo, alamin mong hindi kita kinalimutan. Hinintay kita, hanggang sa huling hininga ko. Mahal na mahal kita, Lee. Natumba si Rafael sa sahig. Walang tunog, walang sigaw, tahimik lang na umiyak na parang bata. Hawak-hawak ang papel sa dibdib niya, na parang hinintay niya itong 16 na taon. Yaya, bakit hindi mo agad ibinigay sa akin kagabi? Tanong niya nang makabawi. Kasi anak, kailangan ko munang makita sa mga mata mo na handa ka na talaga. Hindi lang uwi dahil sa guilt. Uwi dahil mahal mo sila. Tumango si Rafael. Tama si Aling Rosa. Kung binigay kagabi, baka tumakbo uli siya. Baka matakot uli. Pero ngayon hindi na. Lika na, mga anak. Awag niya sa magkambal. May pupuntahan tayo. Sa Makati, sa pinakamataas na palapag ng Montemayor Tower, naghihintay ang buong board of directors. May emergency meeting daw. May mga investors na galit dahil biglang nawala si Rafael ng 2 araw nang walang abiso. May mga tsismis na ibebenta na raw niya ang kumpanya. May mga nagsasabi na nasa ibang bansa na raw siya uli. Pero nang bumukas ang pinto ng conference room, pumasok si Rafael, kasama si Aling Rosa na nakasimpleng duster na kulay tsokolate, at ang dalawang batang kulot na hawak-hawak ang kamay niya. Biglang kumahimik ang buong kwarto. Sirs, ladies, good morning, ngiti ni Rafael. Gusto ko lang ipakilala sa inyo ang tunay kong mga boss mula ngayon. Tumayo siya sa harap ng mahabang mesa. Ito po si Aling Rosa, ang naging ina ko nang iwan ako ng mundo. At itong dalawang ito, itinaas niya ang kamay ng magkambal, si Rafael at si Rafaela. Ang anak ko, ang pamilya ko. May mga nakanganga, may mga umiyak, may mga tumayo at pumalakpak. Isang matandang direktor ang lumapit. Sir Rafael, welcome home po. Hindi na kailangan pang magsalita pa. Sa tanghalian ng araw na iyon, sa pinakamalaking bahay ni Rafael sa Forbes Park, unang beses na nakakain ng steak ang magkambal. Unang beses na nakakita ng chandelier si Aling Rosa. Pero ang pinakamasaya, ang unang beses na may tatay sila na umupo sa hapag kasama nila, nagdasal, at nagsabing, "Salamat, Lord, kasi buo na uli kami." Sa gabi, bago matulog, hiniling ng magkambal na ikwento ni Rafael si Lie. Tay, maganda ba si Mama? Pinakamaganda sa buong mundo. Bakit hindi siya kasama natin? Dahan-dahang hinaplos ni Rafael ang buhok nila. Kasi anak, si Mama niyo ang nagbigay ng buhay niyo, para lang makasama niyo ako. Siya ang nagturo sa akin kung paano magmahal ng tama. At kahit wala siya dito, nandito siya palagi. Tinuro niya ang dibdib nila. At dito, tinuro niya ang dibdib niya. Lola, bakit umiyak si tatay?
Tanong ni Rafaela. Ngumiti si Aling Rosa. "Kasi masaya siya, ana. Masaya kapag buo na ang pamilya." Pero habang natutulog na ang lahat sa bagong bahay na puno ng liwanag at tawanan, si Rafael, mag-isa sa balcony, hawak ang lumang litrato ni Lia na dala-dala niya mula sa maliit na bahay. May isang tanong pa rin siyang bitbit. Kung ganito kalaki ang pag-ibig na ibinigay sa kanya ni Lee, paano niya ito susuklian? Paano niya gagawing makabuluhan ang bawat araw na nawala? At sa kawalan ng buwan, habang tinitingnan niya ang mga bituin, may isang bulong na narinig niya sa hangin, na parang boses ni Lee. "Paeng ko, mahalin mo sila araw-araw. Huwag mo nang sayangin pa ang oras. Kami ang iyong forever, at ikaw ang aming bukas." Hindi na siya umiyak. Ngumiti na lang siya. Dahil alam na niya ngayon, ang tunay na yaman, hindi nasa bangko, nasa yakap ng anak mo tuwing natatakot sila sa kulop. Nasa halakhak nila kapag tinuturuan mo silang sumakay ng bisikleta. Nasa mga mata ni Aling Rosa kapag sinasabing, "Salamat, anak, sapat na sa akin na makita kang masaya." Ito na ang bagong buhay niya. At sa unang pagkakataon, handa na siyang buuin ito, nang walang takot, nang walang pag-alinlangan. Pero bukas, may isang tawag na darating mula sa Amerika. Isang tawag na magbabalik sa nakaraan na akala niya'y nakalimutan na niya. At ang tawag na iyon ay magdadala ng isang desisyong hindi niya inasahan. Pamilya o imperyo, pag-ibig o kapangyarihan. Handa ba si Rafael na pumili ng tuluyan? O muling madudula sa dating landas ang paa niya? 5 taon na ang lumipas. Sa dating maliit na bahay sa Quezon, ngayon ay may bagong palapag na gawa sa konkreto. May maliit na tindahan sa harap na pinangalanang Lee's Sari-Sari Store. Si Aling Rosa ang nakaupo sa counter tuwing umaga, ngumingiti sa mga kapitbahay na dating nakikisimpatya. Ngayon ay nakikikain na lang ng libreng kape. Payat pa rin siya, pero malakas na. May diabetes na, pero kontrolado. Sabi niya, "Ayaw ko pang mamatay, marami pa akong abangan sa mga apo ko." Sa Forbes Park, hindi na Montemayor ang apelyido sa gate. Montemayor Lee's Haven na ang nakasulat. Tahanan na ito ng buong pamilya. At tuwing linggo, puno ito ng ingay ng mga bata, hindi lang si Yafe at Rafaela, kundi mga anak ng mga dating kasambahay na ngayon ay may scholarship sa mga magagandang paaralan, libre lahat. Si Rafael, ngayon ay 48 anyos na, hindi na nagsusuot ng Amerikana maliban tuwing may importanteng meeting. Kadalasan, naka-shirt lang siya na may print na World's Best Tatay, na regalo ng magkambal noong Father's Day. Kalahati na lang ng kumpanya ang pag-aari niya. Ang kalahati, ipinamigay niya sa foundation na pinangalanan kay Leah, Para sa mga iniwan, ulila, at mga nanay na nag-iisang nagpalaki. Sabi niya sa board noon, "Kung hindi ko kayang ibigay ang oras ko noon sa sarili kong anak, ibibigay ko na lang ang pera ko sa mga anak ng iba." Isang gabi ng Disyembre, nagyeyelo ang hangin sa Tagaytay. Doon sila nagbakasyon, simple lang, sa dating farmhouse na binili niya noon at ginawang tahanan tuwing Pasko. May malaking puno ng pine sa sala, puno ng mga handmade ornaments na gawa ng magkambal. Si Rafe, 10 taong gulang na, marunong nang maggitara. Si Rafaela naman, mahilig magdrawing, lahat ng obra niya, may mukha ni Liana nakangiti. Habang naghahanda ng Noche Buena, tumunog ang cellphone ni Rafael. Unknown number. US country code. Matagal niyang hindi sinasagot ang ganoon. Alam niya kung sino iyon. Ang dating business partner na minsang nag-alok sa kanya noon ng 30 billion pesos para ibenta ang buong kumpanya at lumipat na lang sa New York. Kasama ang bagong buhay, bagong asawa, bagong mundo. Noon, halos pumayag na siya. Noon, naisip niya pang iwan uli ang lahat. Pero ngayon, sinagot niya, "Rafael, this is Richard. Last offer. 50 billion. Cash. Next week na ang signing. This is your legacy, man. You can still have everything." Tahimik si Rafael. Narinig niya sa background ang tawa ni Rafael na tinuturuan si Aling Rosa kung paano mag-strum ng "Pasko Na, Sinta Ko." Narinig niya si Rafaela na sumisigaw, "Tay, bilis na, magpaputok na kami ng tuotot." Tiningnan niya ang labas ng bintana. May mga pawol na gumagalaw sa hangin. May mga bata sa labas na kumakanta ng karol. Ngumiti siya. "Richard, sorry bro. May legacy na ako dito." Binaba niya ang tawag. In-off ang cellphone. Inilagay sa drawer. At hindi na binuksan uli. Lumapit siya sa pamilya niya. "Tay, kanina pa kita hinintay." "Ano yon?" tanong ni Rafaela. "Wala na yon, anak. Trabaho lang. Tapos na. Yakap muna," sigaw ni Rafi. Niyakap niya ang mga anak niya. Tapos si Aling Rosa. "Yaya, salamat. Salamat sa lahat. Anak, ikaw ang nagbalik sa akin ng buhay. Ako pa ang magpapasalamat." Nang mag-alas 12 na, sabay silang lumabas sa labas. May mga paputok sa kalangitan. Pula, berde, ginto. Hinawakan ni Rafael ang kamay ng magkambal. Tumingala sila. "Tay, tingnan mo yung stars. Parang si Mama yun, di ba?" sabi ni Rafaela. "Anak, nandito si Mama. Palagi." At sa gitna ng mga paputok, tahimik na bumulong si Rafael sa hangin. "Lee, mahal, narito na ako. Hindi na ako aalis. Salamat sa pangalawang pagkakataon. Ginawa ko ng tama. Ginagawa ko pa rin. At gagawin ko hanggang sa huling hininga ko." Hindi na siya umiyak. Ngumiti na lang siya. Malawa.
Totoo, payapa. Dahil sa wakas, umuwi na talaga ang bilyonaryo. Hindi lang sa bahay, kundi sa puso ng mga naghihintay sa kanya. At doon siya mananatili, magpakailanman. Minsan, ang pinakamalaking yaman ay hindi ang pera na pwede mong bilhin ang mundo, kundi ang pamilyang handa kang iwan ang mundo para lang makasama. Kapag may nawala ka ng matagal, huwag matakot umuwi. Dahil ang tunay na pag-ibig, hindi nawawala, naghihintay lang. At kapag bumalik ka ng buong buo, doon mo makikita ang lahat ng hinintay mo, nasa tahimik na bahay na pala.